Kanya-kanyang opinyon ng mga senador sa pagpayag ng Vatican na i-bless ng mga pari ang mga same-sex couple. Sinabi ng Senat ni Senator Francis Tolentino na kailangang malinaw ang sinabi ni Pope Francis na basbasan ang mga couple under irregular situations. Para naman kay Senator J V Ejercito, ginagalang niya ang pagsasama ng gay couple pero malabo pang lumusot sa batas ang same-sex marriage. Ginagalang naman ni na Senator Joe Villanueva at Francis Escudero ang desisyong ito ng Santo Papa.
Hindi ko nabasa yung ano, although nabalitaan ko, ah, pero sa batas natin, union between a man and a woman, eh, di ba? Hindi naman natin tatanungin kung mag-issue sila ng papal R- I R R.
A formal union.
Pero siguro iklaro yung blessing.
It has to be studied. Siguro Vatican is also taking it slow. So go one step at a time. Um, yeah, siguro, yung iba siguro, yung iba kasi sinabi, uh, sa Biblia kasi Adam and Eve talaga eh, di ba? So, but we ha- again, we respect the the position of um, couples, uh, even same, yung mga same sex, to be together. But yung when it comes to full marriage, siguro that would, ano, one step at a time, pag, ano, we need to study further. It's a very bold move.